Bakit importanteng tumatawa? Number one, scientific muna tayo. Pag tumatawa o nagiging masaya tayo, our own body, sarili nating katawan, produces happy hormones which is called endorphins. And endorphins, for your information, is a natural pain reliever. So pag masaya ang katawan mo, masaya ka, masaya utak mo, masaya ka, naggagawa ang katawan mo ng endorphins. Unti-unti nawawala yung pain. Kaya pag may masakit sa inyo, huwag kayong manonood ng drama. Naapektuhan kayo mentally and emotionally. Hindi nyo napansin, nanonood kayo ng drama, alam nyo ng artista yung gumaganap, nagagalit pa kayo sa kontrabida. Sinabi naman ng Panginoon, sabihin natin, Proverbs 17:22. Hoy, may sinabi ho kayo, narinig ko eh. Ang sabi nyo, laughter is the best. Sabi ng tao yon. Ang sabi ng Diyos, Proverbs 17:22, a merry heart, hindi laughter, a merry heart, ang masayahing puso. Tama? Ay mabisa pa kaysa gamot. Pero ang malungkuting puso at espiritu ay nakatutuyot hanggang buto. Hindi totoo yung laughter is the best medicine. A merry heart, masayahing puso. Alam niyo kung bakit pinabubulaanan ko yung laughter is the best medicine? Sa mental hospital, araw-araw tumatawa. Wala namang gumaling.